He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pag-ibig na Lumuluhang Tahimik. Hindi ko alam kung anong mas masakit, ang mawala ka o ang malaman na kaya kitang makita araw-araw, pero hindi na ako yung dahilan ng ngiti mo. Tahimik ang gabi. Umilaw lang ang mga poste sa tabi ng kalsada, at sa bawat ihip ng hangin, parang bumubulong ang nakaraan. Si Lira, nakaupo sa harap ng lumang karinderya ni Aling Bebang, hawak ang basang panyo. "Hindi ko naman ginusto to," bulong niya habang pinagmamasdan ang ilaw ng jeep na papalayo. Sa kabilang dulo ng kalsada, si Marco, tahimik lang. Nakatayo, nakasandal sa poste, pinagmamasdan si Lira, hindi makalapit, hindi rin makaalis. Ang mga mata niya, puno ng pagsisisi, pero wala siyang salitang kayang magpabago ng lahat. Bumalik sa alaala ang gabi ng kanilang pangako, sa ilalim ng mga bituin sa Tagaytay, habang malamig ang hangin at mainit ang yakap. "Walang bibitaw, ha?" sabi ni Lira noon, nakangiti. "Walang bibitaw," sagot ni Marco, sabay hawak sa kamay niya. Pero ang mga pangako, minsan, parang ulan sa Mayo, dumarating bigla, pero mabilis din nawawala. Simula nang umalis si Marco papuntang Maynila para magtrabaho, bihira na ang tawag, bihira ang mensahe. Hanggang sa isang araw, sa Facebook, nakita ni Lira ang litrato, si Marco, nakangiti, kasama ang babaeng hindi niya kilala. Sa caption, "Salamat sa lahat, ikaw ang dahilan kung bakit ako lumalaban." Tumigil ang mundo ni Lira. Hindi niya alam kung paano haharapin ang sakit. Pero hindi siya umiyak noon, hindi pa. Gayon, habang nairinig niya ang boses ni Marco mula sa kabilang mesa, nagbabayad sa karinderya, nagpasalamat kay Aling Bebang. Parang lahat ng pinigilang luha, biglang nagbuhos. "Lira," mahinang tawag ni Marco, halos pabulong. Hindi siya lumingon. Pero ramdam niya, yung titig, yung pangungusap na hindi na kailanman mabibigkas. "Masaya ka na ba?" tanong ni Marco, halos hindi marinig sa ingay ng tricycle sa labas. Tahimik. Hangin lang ang sumagot. Humigpit ang hawak ni Lira sa panyo. "Masaya," sagot niya, mahina pero matatag. Pero hindi na katulad ng dati. Tumango si Marco, kahit alam niyang kasinungalingan yon. Kasi sa pagitan ng mga salitang hindi na sinabi, nandun pa rin yung pag-ibig. Pag-ibig na hindi na kailangang isigaw, kasi patuloy na lumuluha sa tahimik. At bago pa siya tuluyang lumayo, may boses na sumingit sa pagitan ng ulan na biglang bumuhos. "Marco! Sandali lang." Tumigil siya. Dahan-dahan siyang lumingon. At sa mga matang iyon, may lihim na hindi pa tapos. Isang tanong na matagal nang gustong sagutin. "Bakit ka bumalik ngayon? Bakit ka bumalik ngayon?" Ang tanong ni Lira ay parang tinig na tumagos sa hangin. Ang bawat patak ng ulan, tila sumasabay sa tibok ng puso nilang matagal nang nagtago sa katahimikan. Napatigil si Marco. Tumigil din ang mga hakbang niya, parang nakapako sa kalsada. Dahan-dahan siyang lumingon kay Lira, basang-basa sa ulan, hawak pa rin ang panyo na kanina pa niyang pinipigilan na punasan ang mga luha.
Hindi ko alam, sagot ni Marco, mahina, halos pabulong. Pero sa lahat ng lugar na pwede kong puntahan, dito pa rin ako bumalik. Tahimik si Lira. Tanging patak ng ulan sa yero ng karinderya ang naririnig. Si Aling Bebang, napatingin saglit mula sa loob, pero marahang isinara ang kurtina ng tindahan. Wala siyang gustong istorbohin, lalo na ang dalawang pusong bumabalik sa sugat na hindi pa rin maghilom. Hindi ko naman hinihingi na balikan mo ako, patuloy ni Marco, basang-basa ng polo niya. Gusto ko lang marinig mo na humihingi ako ng tawad. Napayuko si Lira. Ang tagal mong nawala, Marco. Habang lahat ng alaala natin, araw-araw kong nilalabanan, ikaw, nakangiti sa piling ng iba. Hindi mo naintindihan. Sabihin mo nga sakin, putol ni Lira. Paano mo ginawang ganon kadali? Hindi siya sumagot. Kasi totoo, hindi naging madali. Pero minsan, sa hirap ng buhay sa Maynila, sa pagod ng trabaho, sa gutom na hindi lang sa tiyan kundi pati sa damdamin, may mga sandaling gusto mo lang may sumalo. At doon siya nagkamali, pinayagan niyang saluhin siya ng iba, habang ang tunay niyang tahanan ay naiwan sa bayan na ito. Akala ko kaya kong kalimutan, mahina niyang sabi. Pero bawat umaga, ikaw pa rin yung unang naisip ko. At tuwing gabi, bago ako matulog, ikaw pa rin yung tanong na hindi ko nasasagot. Tumulo ang luha ni Lira, halong ulan at sakit. Hindi naman ako tanong, Marco, bulong niya. Pero bakit lagi mong ginagawang palaisipan ang pag-ibig natin? Sa pagitan ng ulan, naglakad si Marco papalapit. Dahan-dahan, parang takot na baka biglang maglaho si Lira kapag masyado siyang lumapit. Alam kong huli na, sabi niya. Pero kung kaya kong itama lahat, babalik ako sa araw na yon. Yung araw na hinayaan kitang umiyak mag-isa. Hindi mo na kailangang bumalik, sagot ni Lira. Kasi ako nga, pilit kong iniiwan yung sarili kong gustong bumalik sa'yo. Ang lamig ng hangin ay parang yakap ng nakaraan, mahigpit, pero masakit. At sa ilalim ng ulan, dalawang puso ang nagtagpo muli, hindi para muling magsimula, kundi para maramdaman ulit kung gaano kalalim ang sugat ng pagmamahal na hindi natuloy. Siya ba? Tanong ni Lira bigla, pinilit na ngumiti kahit nanginginig ang labi. Siya ba yung dahilan kung bakit mo nakalimutan ako? Umiling si Marco. Hindi. Siya yung dahilan kung bakit ko naalala kung gaano kita kamahal. Tahimik si Lira. Parang hindi niya alam kung matatawa o maiyak. Hindi mo alam kung gaano kasakit marinig yan, sabi niya. Pero siguro tama ka. Minsan, kailangan mong masaktan ng ibang tao para ma-realize kung sino talaga yung mahal mo. Tumingala siya sa langit, pinikit ang mga mata, hinayaang dumaloy ang ulan sa mukha niya. Pero Marco, ang problema, hindi lahat ng pag-ibig na totoo kailangang ipaglaban. Bumuntong hininga si Marco. Hindi pa ba ako pwedeng lumaban ngayon? Lagi kang huli, sagot ni Lira, halos pabulong. Palagi kang dumarating kapag tapos na akong umasa. Sa gilid ng kalsada, dumaan ang isang jeep, basang-basa ang gulong, nag-iwan ng bahagyang tunog ng tubig na tila humahalo sa bawat salita nila. Ang mga ilaw ng tricycle, kumikislap sa basang semento, parang luha na naglalakbay sa dilim. May asawa ka na ba? Tanong ni Marco, pilit na pinipigilan ang boses na manginig. Umiling si Lira. Wala, pero hindi ibig sabihin noon na naghihintay ako.
Sandaling katahimikan. Tanging patak ng ulan ang nagiging ritmo ng kanilang mga hinga. "Gusto kong magsimula ulit," sabi ni Marco. "Hindi para ayusin ang nakaraan, kundi para ipakita na kaya kong maging tama ngayon." Ngumiti si Lira, malungkot pero totoo. "Ang problema, Marco, hindi ko na alam kung kaya ko pang maniwala." Naglakad siya palayo, dahan-dahan, hawak pa rin ang panyo, yung panyong minsan galing kay Marco, noong unang gabi ng kanilang pangako. Habang bawat hakbang niya palayo, parang punit na papel ang tunog sa puso ni Marco. Pero bago siya tuluyang mawala sa dilim, biglang tumigil si Lira. Lumingon siya kahit saglit. At sa mga matang iyon, may pag-ibig pa rin, pero ngayon, nakatago na sa katahimikan. "Alam mo kung anong pinakamalungkot sa lahat?" tanong niya. "Yung maramdaman mong mahal ka pa rin ng isang tao, pero pareho niyong alam na hindi na kayo pwedeng bumalik." At pagkatapos noon, tumalikod siya. Iniwan niya si Marco sa ulan, sa gitna ng kalsadang puno ng alaala. Pero hindi doon natapos ang lahat. Kinabukasan, habang naglalakad si Marco sa palengke, nakita niya si Mang Delfin, ama ni Lira, tahimik na nag-ayos ng mga gulay sa tabi ng daan. "Marco," sabi nito, hindi nagulat, parang matagal nang alam na babalik siya. "Matagal ka na naming hinintay." Napayuko si Marco. "Hindi ko alam kung karapat-dapat pa ako, Mang Delfin." "Tao ka lang," sagot ng matanda. "Ang mali, pwede mong itama. Pero ang puso, anak, pag nasaktan, hindi mo mapipilit bumalik sa dati." Tumango si Marco, tahimik lang. "Nasaan po si Lira?" tanong niya. "Umalis siya kanina," sagot ng matanda. "May pupuntahan daw sa Batangas. Baka gusto niyang hanapin yung katahimikan na matagal mo ring hinanap." Napatingin si Marco sa malayo, sa direksyong tinuturo ni Mang Delfin, sa kalsadang papunta sa terminal. At doon niya naramdaman ulit, yung parehong sakit, yung parehong pag-ibig na hindi mo alam kung dapat mo pa bang sundan o hayaang tuluyan ng lumayo. Habang lumalakad siya, bumigat ang bawat hakbang. Sa kamay niya, hawak pa rin ang isang lumang panyo, yung kapareho ng hawak ni Lira kagabi. At sa gilid, may berdeng letra na halos nabura na sa tagal. M ampersand L, walang bibitaw. Napatigil siya. Ngumiti ng mapait. At sa gitna ng tahimik na kalsada, nagtanong siya sa sarili, paano kung sa katahimikan pala ng luha doon nagsisimula ulit ang pag-ibig? Tumulo ang ulan, marahan. At sa dulo ng kalsada, isang bus ang umandar. Sa bintana, may babaeng nakatingin, tahimik, hawak ang kaparehong panyo. Hindi siya ngumiti. Pero sa pagitan ng basang salamin, parang narinig ni Marco ang boses niya. Mahina, halos pabulong sa hangin. "Hindi ako bumitaw, natuto lang akong manahimik." Makalipas ang ilang linggo, tahimik na bumalik si Marco sa Maynila. Wala nang ulan, pero dala pa rin niya ang bigat ng mga salitang hindi nasabi. Ang panyo ni Lira, iyon pa rin ang kasama niya, nakatupi sa bulsa, parang paalala ng isang pag-ibig na tumahimik pero hindi kailanman nawala. Sa bawat pagdaan niya sa EDSA, sa bawat tunog ng busina, sa bawat ilaw ng jeep na dumadaan, lagi niyang naalala ang mukha ni Lira sa ilalim ng ulan. Yung mga matang puno ng luha, pero matatag pa ring nakatingin. Minsan, habang nakaupo siya sa loob ng jeep pauwi, narinig niya sa radyo ang pamilyar na kanta.
Ang parehong awitin na tinugtog nila ni Lira noong unang beses silang nagkita sa Tagaytay. Napangiti siya. Hindi dahil masaya na siya, kundi dahil tanggap na niya. Doon niya naintindihan. Ang pag-ibig, hindi laging kailangang masagot. Hindi rin ito nasusukat sa kung sino ang naghintay, kundi sa kung sino ang marunong magpatawad kahit walang kapalit. Sa kabilang dako, si Lira, nakatira ng gayon sa Batangas. Tahimik na buhay, malayo sa ingay ng Maynila. Tuwing hapon, naupo siya sa may dalampasigan, pinagmamasdan ang araw na unti-unting lumulubog. Sa kamay niya, hawak pa rin ang panyo, ang tanda ng isang pag-ibig na minsan niyang pinaglaban. Isang gabi, habang marahang dumadaloy ang hangin, binuksan niya ang lumang kahon na matagal niyang hindi binubuksan. Sa loob, may mga lumang litrato, siya at si Marco, nakangiti, bata pa, walang inintinding mundo. Ngumiti siya, marahan. "Salamat," mahina niyang sabi. "Dahil kahit nasaktan ako, minahal mo pa rin ako sa paraang totoo." Itinupi niya muli ang panyo, itinago sa pagitan ng mga pahina ng isang lumang diary. At habang pinapatay niya ang ilaw bago matulog, marahan niyang idinampi ang kamay sa dibdib niya. Tahimik. Mapayapa. Sa labas ng bahay, humihip ang hangin. At sa malayong lugar ng Maynila, sa gitna ng trapik at ingay ng lungsod, may isang lalaking sabay ding tumingin sa langit. Sabay nilang binitawan ang parehong buntong hininga. Parang dalawang pusong minsang nagtagpo, pero ngayon ay natutong tumigil ng walang galit, walang hinanakit. Dahil minsan, ang pinakamatinding uri ng pag-ibig ay yung natutong manahimik. Kahit ang puso, patuloy pa ring lumuluha. Pag-ibig na lumuluhang tahimik. Hindi nagwakas sa pagkawala, kundi sa pagtanggap.